Kung mayroon lamang ako 1,000 buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'kin nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo ibibigay. Gayon pa man sa'kin nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, ang puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ay sambahin. Wagas na pagsinta iyong dinggin, kalakip ng awitin. Gaya ng dagat na hindi napapagal sa pag-alon, ang puso ko ay sa'yo nagmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko, ikaw ay sambahin. Wagas na pagsinta iyong dinggin, kalakip ng awitin. Na pagsinta iyong dinggin, kalakip ng awitin.
Lord, maraming salamat po sa gabing ito, nakapaggawain po kami. Salamat po sa kalakasan ng bawat isa, Lord. Salamat po sa binigay niyong araw sa amin ngayon, Lord, natapos namin lahat ng gawain. At salamat po sa patuloy na blessing, Lord, patuloy na pag-iingat sa bawat isa, at patuloy na kalakasan sa amin, Lord. Sa inyong pinakamataas na papuri't pasasalamat tayo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen.